Tambalang Barda, mabubuwag na nga ba?
Chikatezz today.
Maraming Barda fans ang nag-aalala na baka buwagin na ang tambalan nina Barbie Forteza at David Licauco sa susunod nilang proyekto. Dahil ito sa nangyaring fake kiss sa finale episode ng Maging Sino Ka Man, marami sa kanilang mga tagahanga ang talagang nadismaya. Sa bagong proyekto ni Barbie, kailangan daw mag-ensayo ng pagsasayaw, sekreto pa sa ngayon ang upcoming project, ngunit ang clue, kailangan niya matuto ng tap dance.
Excited ako dito kasi mahilig ako sa tawag doon, mga historical.
Samantalang, si David ay binuking agad ang susunod niyang proyekto.
Super excited ako dito kasi mahilig ako sa mga tawag doon, yung mga historical. <laughs> Oo, yun. Mahilig ako sa mga historical na ano eh, na teleserye na ako yung mag-play. Since historical siya, and baka foreigner ako, hindi ko sigurado. So kailangan akong aralin yung language na yun, like what I did for Maria Clara.
Hula ng marami, ang nasabing proyekto ay ang Pulang Araw, kwento ng pag-ibig sa pagitan ng isang sundalong Hapones at isang espiyang Pilipina, na itinakda noong panahon ng Hapon. Wala pa man kumpirmasyon na sila ang magkasama sa upcoming project, marami naman ang nakakasigurado na sila nang ang dalawa at wala ng iba. May mga nagsuggest man na wag na lang daw gawin ni Barbie ang Pulang Araw, dahil may pagka-sexy ang kanyang role, baka raw kasi pag may kissing scene, ay masira uli ang eksena, dahil ayaw nga niyang pahalik. Ngunit nawala din naman agad ang mga tampo ng fans, ang mga nadismaya ay natuwa at kinilig na naman nang mapanood sina Barbie at David sa live selling ng Shopee. At nasundan pa ng umere ang TVC nina Barbie at David, first TV commercial ito ng dalawa, ang kinakiligan ng mga fan, may vibe raw ng married couple, dahil magkatulong silang nagluluto. Masigla na naman ang Barda fans, hiling nila na masundan pa ng ibang TV commercial, para raw may napapanood sila habang naghihintay ng next project, at sa showing ng movie nilang That Kind of Love. Kaya naman malabong mangyari na mabuwag agad ang tambalang Barda, ang lakas ng chemistry nila, at isa pa sila ang mainit na love team ngayon.
Bagay din naman talaga kay David yung character niya, isang Japanese soldier. Dami ng excited muling masilayan muli ang Barda, at nakaabang na agad ang Barda fans. Magiging kabang-abang talaga ang megaseryeng ito ng Barda.
Chikatezz Today.